Daily routine. Ayan. Tapos na po ako naglinis dito, guys. Tingnan munting sari-sari store. In my life as a mom, as katulong, lahat na. Oh. Kasi yung ating kamay para hindi mapuro kalyo. Puro kalyo talaga kahawak ng map. Kaya alagaan natin ang ating kamay. Unboxing na tayo na natin to, guys. Natin to kung ano laman. Ay, yung aking order na. Tagal na pong sira ang aking map. Ang tagal. Oh, see? Ano ba yan? Gold bars? Dugay kayo na alaabot ba?
Kailangan di kag one fifty wala ang tingin piso gud.
Yan, siya po ang naghatid. Pag-hi mo na. Siya po naghatid. Ano ba yan? Inti ba yan? Hindi.
Flash mo.
Ha?
Flash.
Flash? Ayan na guys, oh. Habang naglilinis, nagbibideo ang mami niyo. Para ano, pero bibili ako soon. Tawag ng lagay ng cellphone. Yung musunod na sa tuwa. Kasi ang hirap, it's hard naman. Nga ano, pero mahal kasi yun, tag one two. Yung medyo mahal-mahal naman yung bumili ako dati yung ma, mas daling masira yung ano, one hundred lang. Para pag nag-video, nilalagay lang. Ligaya nito. Ako nagbit-bit-bit ng cellphone. So, ako guys, pag naglilinis ako guys ngayon, gumagamit po ako ng ganito. At saka, walis. Yan, para, yun, kasama din yun sa pag-alaga sa ating hiram na buhay. Mahalin natin ang ating hiram na buhay. Dahil wala nang iba nito. Ay, maglilinis pa. Maglilinis pa tayo guys. Dahil nantala po ang aking paglilinis dahil inuna ko po sa labas. Yan. Mag-isa lang tayo dito. So, wala akong katuwang sa paglilinis guys. Lahat ako lang. Nagtrabaho na ang aking anak kasi. Magwalis muna tayo. Second, second times ko itong winaliwalisan para marami kasing ano, pulling hair. Dili pulling in love, pulling hair. Nag-hair pull kasi ang buhok. Sumpayan, mawalis. Yan ang ating a day in my life. As a, ano ba, mama na, mama na, katulong pa. Diba?
Yan ang ating uniform. Yan, uniform ko guys. Ayan o. Uniform ko sa paglilinis. Pero, di bale, maganda pa rin tayo. Kahit busy tayo sa ating trabaho. Nagmamap na po tayo. Hindi ko pa po ginamit ang aking ano, dumating na bagong map. Ano pa, dito na tayo sa may kusina. Map na tayo. Pero minap ko na ito kanina umaga. Yung paano lang. Pinadagan. Kasi abog kaayo. Abog man ko kay diri sa mo ba. I hope masiminto na ni among karsada. Para di na kayo abog. Kayo abog diri sa mga mga kaibigan. Dili simento ang karsada diri. Barangay road ba? Yan. Ito tayo. Magmamap mo na inyong mami. Yan. Sa isang araw, tatlo beses ako magmap. Kasi maalikabok nga ako. Ayoko talaga yung ano. Ayoko yung maalikabok ang bahay. So, kaya talagang tatlong beses ako magmap. Ganun ako. Saka na ako. Kaya ako maraming trabaho dahil araw-araw ko itong ginagawa. Araw-araw ako nag lilinis ng aming bahay. Nasanay na kasi ako mga kaibigan ko eh. Sabi nga ng habi ko, bakit daw ako hindi titigil? Wala naman daw mga utos sa akin. Wala naman daw magagalit sa akin. Walang magyaw-yaw. Pero ayoko kasi yung alam ko hindi pa nalinis. Nasanay talaga ako mga kaibigan nga maglinis. Nilagyan ko ito ng disinfectant. Pero may technique sa tiles. Hindi nyo alam. Pwede shampoo. Lagay nyo. Lagyan nyo ng konting soap. Yung disinfectant kasi yun. Sa mga bakterya. Alam nyo naman, hindi natin alam kung anong dala ng mga paa. Pero hindi naman namin inaakit ang mga paa sa bahay. Yan. Gutom na nga ako eh. Wala pa ko'y pamahaw, mga kaibigan. Kaya nagutom na ako.
Konti na lang matatapos na ako at samahan niyo ko mag-unboxing tayo mamaya. Dito naman tayo sa room. Maglinis. Yan. Adi, yan, dito tayo sa room. Sa room na ako maglilinis, guys. Tapos na ako doon sa tindahan kasi kanina. Alam niyo guys, natapos ako sa pag-arrange sa aking pinamili is eleven o'clock. Ayan, ngayon dito ako sa kwarto maglilinis tayo. At thank you pala nga dumating na ang aking ano, bagong mop. Dumating na ang aking bagong mop, guys. Hindi na masyadong mababasa ang aking kamay pag galing ako sa drive sa aking kotse. Alam niyo naman guys, ang kotse ng inyong mami is dalawang gulong. At always ko itong pinapagpag ang ano, yung ito ba, kortina. Kasi po, maalikabok dito sa may amin. Pero sirado naman yung bintana. Pero ano lang, inaano ko lang siya. Talagang sinusure ko siya nga hindi maalikabok. Alam ko kasi guys, pag alikabok na. Kasi po, nagbabahing ako. Pag ako ang nagbahing, hatsing na ako ng hatsing, yun. Alikabok na ang kwarto. Ayan. Wala tayong ano eh, you know, magwalis tayo. Yan, magwalis tayo para may content tayo. So, mag-video tayo. Ayan. Diba? I-fold natin to dahil tapos na natin ano, pinagpag. Dito naman tayo magwalis. Ito ang aking everyday nga gawain. Kaya ako, sabi nga ng habi ko, bakit daw ako everyday naglilinis? Ayoko kasi yung malikabok, mga kagamitan o kahit ano. So, everyday ko pong pinapagpag ang kagamitan dito sa bahay. Everyday ko pinapunasan, ganun ako. Ganun kaarte ang inyong mami. Pasensya na po, ganito lang talaga ako kaarte. May sailan ako po sa paglilinis. Kaya mahal ako ng asawa ko dahil malinis ako sa bahay. At maarte. Maarte talaga ako.
Maarte ako sa paglilinis. Gusto ko maayos ang paglilinis. Yan ang ating parcel, guys. Ato na nang i-unboxing karon. Tingnan natin kung anong mukha niyan. Tulungan niyo ako. Yan, samahan niyo ako sa aking pag-open nitong parcel na ito, guys. Tingnan natin kung goods ba ang laman at maganda ba. Yan, yan ang aking parcel. Yan. Wow. Alam niyo guys, mahal ito sa mall. Nice siya, stainless siya. Hindi mo magkano sa mall ang stainless? Ano siya? Is, nagkakalaga siya ng ano, three hundred plus. Yan, promo na daw yan. Oh, nice guys talaga. Tingnan niyo, oh. Oh, ang iyang ano, tornado niya, oh, is stainless. Mahal kay sa mall ni. O ganito na palit kay dos mil kaayo. Wow. Oh. Oh, tatlo. Tatlo ang kanyang ano. Order pa ako dito. Order pa tayo nito, anak. Oh, tatlo ang iyang ano, oh. Pre. Pre nga ano, yung parang rug. Ayan. Tingnan natin ito ngayon. Bubuhin natin. Nice talaga siya. In fairness. So, stainless. Online na to in order, guys. Yan. Dahil para uh, buuhin natin ito ngayon. Paano kaya ito buuin? Baka hindi ko alam. So, problema ngayon ito. Bakit? Ang problema nito, stainless siya, pero bakit ito lang? Maria. Maria, ihungit ni karon. Ay, kala ko kulang. Diyos ko. <laughs> Kala ko kulang. Yan, kala ko ito lang, ito lang. Tapos, ito, paano ito? Ay, Diyos ko naman. Okay. Yan. Tama ba to? Tama ba to mga kamamsi? Yan, kala ko kulang. Yung ano, two thousand, promo one thousand. Asa ka mangita ng kamahal. Kani, asa ni siya ibutang? Ang? Ayan. Hala, uy, order pa tayo nito anak para ano, mayroon tayong extra. Pwede rin ibenta. Hmm? So, alam ko, I know this is dito ang problema. Paano kaya ito ilagay? Ah, di ko alam paano ilagay. Oh, maganda siya, pero di ko alam pa paano. Ano siya? Di ko alam paano ilagay. So, mamaya ko na ilagay ito. Di ko talaga alam. Maganda sana, pero I don't know paano ilagay. Paano simbolin, di ko alam. At ito pa, oh, ano to, para ano ito. Yan. Ito lang muna ito. And then, thank you for watching, guys.